Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga ka-idol. Doon sa ibang bansa, yung mga kabinet na ginagamit nila or pati yung kama ay tinatapon na talaga nila kahit matibay pa. Kung napapansin mo sa bidyong ito, siyempre medyo mahinayang tayo kung ito ay nakikita natin, lalo na pag dito sa atin yan, sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, talagang tinatapon na yan. Pinapakain na yan sa makina para madurog-durog na. Oh. Tingnan nyo mga ka-idol, hindi na po nila binibinta yan. Kasi nga, sabi dun sa mga ano nila, baka malas pag binibinta. Tulad niyan, oh, sopa. Ang ganda pa ng sopa na yan, oh. Sobrang tibay pa, tapos bagong-bago pa. Talagang itatapon na nila yan. Swerteng-swerte dito sa lugar na to, kung mayroong mga Pinoy dyan nakatira, kasi alam mo naman yung mga Pinoy, mahilig sa mga ano. Kung may makita silang tibay-tibay pa, ay siyempre kukunin na agad yan. Tulad niyan, oh. Ang sayang naman, oh, yung kama na ito. Sobrang kapal pa talaga. Bagong-bago pa. Tapos pinapakain lang dyan, oh. Siguro nagugutom yung makina na yan. Ayan na mga ka-idol. Siguro wala pang mga Pinoy nakapansin dyan. Kung mayroon yan, nako sigurado. Kukunin na yan agad. Kasi sayang eh. Pati ako nahinayang talaga mga ka-idol. Siguro baka ito yung makikita natin sa mga karamihan sa surplus, no? Na baka may ano talaga nakapansin tapos kinuha at binibinta. Pero yung mga ibang idea naman mga ka-idol, yung mga ganito, no? Lalo na pag mga mamahalin tapos tinatapon lang. Dinudonate po yan mga ka-idol, tulad niyan, no? Dinudonate yan. Tapos pagka-donate niyan, binibigay, pagdating sa Pilipinas ay binibinta. Tapos mahal pa naman ang bintahan. Pero sa ibang bansa mga ka-idol, tulad niyan mga gamit na yan, ay sobrang tibay talaga. Kaya pagdating sa Pilipinas ay binibinta. Ganyan talaga sa ibang bansa mga ka-idol. Kapag tumira ka sa isang bahay at gusto mong lumipat, no? Tapos may mga gamit ka na doon, ang sikreto talaga nila doon, iiwan yung gamit kapag lumipat ka. Hindi mo na kailangan dadalhin. Tapos yung nakatira doon sa bahay na yan, siya na mismo ang magtatapon ng gamit doon sa labas. Kasi may mga truck naman ang kumukuha. Doon sa ibang bansa yan mga kaidol. Hindi ko alam din sa ibang bansa din. No, kasi ang madalas kong nakikita na tulad ganito, sa galing sa ibang bansa talaga to. Ngayon, kung gusto mong bumili ng bahay or lumipat ng bahay, kung ikaw naman ay, ay lumipat ng bahay dyan, di, lahat ng loob, nasa loob ng bahay, tatanggalin mo talaga at itatapon. Yun po ang policy nila doon. Hindi nila ginagamit yung mga bagay na iniiwan sa mga taong nakatira doon sa bahay na yon.
Ayan. Tapos mga ka-idol, alam mo kung bakit nila at tinatapon yan? Kasi mura lang kasi mga gamit doon. Bakit mo pa itatago yan or gagamitin ulit yung mga ginagamit nila? Ay pwede ka naman makabili ulit. Kasi ang mga gamit kasi doon, mura. Yun ang kagandahan naman. Tingnan mo ganyan mga idol, sobrang kapal oh. Yung foam na yan, yung kama na yan, sobrang kapal. Pero tinatapon na. Yes mga ka-idol, talagang nahinayang tayo sa mga gamit nila, bakit nila ito tinatapon. Pero wala na tayong magagawa dyan. Una-una dyan, malayo tayo doon sa kanila. Kaya hindi natin pwedeng kukunin at hingiin. Pangalawa, kung dinodonate man yan, kasi ang pagsabing dinodonate, binibigay. Kung binibigay man yan, pagdating naman dito sa atin ay binibinta naman. So wala talaga tayong magagawa. Itatapon na lang yan doon sa kanila. Oh. Ayan. Doon sa lugar kasi nila mga ka-idol, ayaw nila ng mga sikanhan. Talagang itatapon na yan. Siguro yung mga basurero nila doon, pati yung driver ng truck, baka mayaman yan sila. Kasi kung napapansin mo, hindi naman nila kinukuha eh. Pinapakain lang sa truck na yan, tapos dinurog-durog na yan pagdating sa ilalim.